Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Nanindigan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na patuloy na poprotektahan ng kanyang administrasyon ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Giit ng Pangulo, sa kanyang liderato hindi lang nakamasid ang pamahalaan, kundi gumagawa rin ito ng hakbang upang depensahan ang maritime territory ng bansa. Patuloy din aniyang susuportahan at tutulungan ng pamahalaan ang mga Pilipinong mangingisda sa lugar. Mababatid na iniulat ng Philippine Navy na dumadami ang isinasagawang cyber interference at signal jamming ng China sa West Philippine Sea. Naglaan ng karagdagang pondo ang pamahalaan para sa pagsasaayos at pagpapabuti ng health facilities sa bansa. Ayon kay Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman, tumaas sa 28.58 billion pesos ang pondo ng HFEPO ang Health Facilities Enhancement Program ngayong 2024. Ang pondong ito ay gagamitin sa pagpapatayo at pagpapalawak ng serbisyong medikal para lubos na matulungan ang mga nangangailangan. Dagdag ni Pangandaman, alinsunod na rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na siguraduhin ang pagpapabuti sa serbisyo ng mga pampublikong ospital. Samantala, alamin natin ang ibang balita sa PTV Davao mula kay Julius Pacot.
Mayong adlaw, gipasidunggan ang mga miyembro sa City Disaster Risk Reduction and Management Office Central 911 Urban Search and Rescue nga mitabang sa Search and Rescue and Retrieval Operation da sa landslide sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Among pasidungog gihimo atol sa flag raising ceremony sa City Hall ning Dakbayan niadtong adlawng Lunes. Kini isip pag-ila silang dedikasyon, pagkamaabtikon ug hingpit nga serbisyo sa katawhan da sa USAR Central 911 team. Si Davao City Vice Mayor J. Melchor Quitain ang mihatag sa sertifikasyon isip pagpasalamat sa mga personahe nga gisaksihan usab sa mga lokal nga opisyal dinhi sa Davao City. Ang paghatag pasidungog sa mga personahe sa USAR na atol sa pagrekognisa usab sa Davao City Central 911 isip Hall of Fame Awardee for Best Government Emergency Management and Response Team atol sa 22nd Gawad Kalasag Special Awards of the National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samtang gilunsad na sa Drug-Free Workplace Policy sa Coast Guard District Southeastern Mindanao, di nakaangkla ang mga polisiya sa implementasyon sa Republic Act No. 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act ug uban pang mga balaod ug polisiya sa National Headquarters diha sa Philippine Coast Guard. Tinguha sa mga localized policy nga dili na matolerate ang mga sakop sa Coast Guard nga nalambigit sa paggamit og illegal nga droga. Nalikip usab kini sa awareness Campaign dili lang sa mga Coast Guard personnel apan pati na sa ilang mga miyembro sa pamilya. Tungod nini, lauman nga mas mapakusgan pa ang implementasyon sa mandatory drug testing o uban pang lakang aron masiguro nga walay sakop sa Coast Guard Southeastern Mindanao ang nalambigit sa iligal nga droga.
Localized policy namin is to ensure and hammer on the fact that we have zero tolerance about drugs. Ganun. So, and number one din namin dito is mainly to raise awareness and educate not just our staff but also the families of our staff.
Ug mao kadtong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Julius Pacot. Mayong adlaw.
Daghang salamat, Julius Pacot. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming social media sites sa @PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.